Bapang Kulyo, ayan. Bago po lahat guys, ibigay na natin tong mic para makausap po natin siya. O, ito na. Bigay mo na yung mic. Ayan. Bago pong lahat guys, nice guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, ayan, magsisimula na naman po ang aming pamaskong handog. At siyempre may kasama po ako ngayon, siyempre yung dati pa rin si Gora. At siyempre, ay ito na po yung batch 3. Ayan, sino po ang mabibigyan natin ng batch 3? Kung sino po sa inyo, kaya abangan nyo po dito sa aming barangay sa Sapang Maragul. At nais ko muna magpasalamat sa lahat po ng mga sponsors and sa lahat po ng mga Team Zombie, maraming maraming salamat. At salamat po at God bless sa lahat po ng mga sponsor. Kaya nga ang topic ko ngayon, kung maliit man o malaki is a blessing para sa ating lahat. At syempre, matuto tayo magpasalamat. Okay, tara na guys, samahan niyo po kami papunta sa ating pagbibigyan. At nakikita niyo po dito yung aming pagbibigyan kasi medyo marami to guys. Yung iba kasi naiwan na kaya hindi na namin kaya dalhin. Kaya let's go, tara na Gor. Ano kaya meron dito? Okay guys, bago pong lahat, ay bote! Bago pong lahat guys, dito na po na yung pangatlong pumunta nating bahay kasi ito isa sa mga gusto rin natin tulungan kasi alam ko nahihirapan po ito. Isa po siyang gumagawa ng payong at isa rin sa mga payong ko na ginawa ito. Tara, pasok tayo dito. Ayan, ito po guys, sabi ko na lang sa kanya, Bapa, kasi Bapang Kulyo. Ayan, bago po lahat guys, ibigay na natin tong mic para makausap po natin siya. O, ito na. Bigay mo na yung mic. Ayan, bago pong lahat guys, nais ko munang interviewin muna siya. Naniniwala ka ba sa kasabihang maliit man o malaki, matuto tayo magpasalamat? It's a blessing, tama ba? Naniniwala ka ba?
Opo, boss.
Ayun, naniniwala siya. At kung makita mo yung camera doon, sabihin mo sa buong mundo na nanonood sa atin na ako'y naniniwala, maliit man o malaki, matuto magpasalamat.
Ako'y naniniwala na maliit man o malaki, eh malaking blessing para sa akin kasi wala po akong hanap buhay.
Yun. Yun nga. Pero ikaw ba, kung halimbawa yung bigas, mapupulot mo ba sa daan?
Ah, hindi po, sir.
O, Hindi mo siya mapupulot, di ba? Pero ito dahil sa sponsor natin na nagbigay sa atin, kahit konti, maliit man yan, ang importante, nakatulong tayo sa kapwa natin. Pero bago lahat, wala nang cheche bureche, magbibigay na tayo ng 10 milyong gas! Ito, 10 milyong gas. Ayan, ayan.
Maraming salamat, boss.
Ayan.
Saka sa mga vloggers.
Ayan. Sino pa? Pati yung mga sponsor.
Sa mga sponsor.
Ayan.
Maraming salamat po sa blessing na binigay nyo.
Wala ka na ba iba sa shoutout?
At saka si Sir Edward.
Oh, kakilala mo naman ako, di ba? Isa po siyang gumagawang payong. Ayan, shoutout sa mga taga Sapang Maragul. Kung gusto niyo po magpagawa ng payong, advertisement, sayang na.
Saka yung
Bayaran mo ako kasi in-advertise kita eh. Ano, joke lang.
Yung paa ko, sir, oh.
Ayan na nga, yung paa niya guys, medyo ano na, pero ano pa rin siya, todo kayod pa rin siya kasi alam naman ng buhay ngayon, sabi nga nilang habang may buhay, may pag-asa.
May pag-asa.
Yun na po guys, siguro end na namin to kasi ibang bahay naman pupuntahan natin, tignan natin kung anong kwento ng kabilang bahay. Okay, tara, pasok tayo doon sa kabila. Okay, God.